Magandang araw po sa lahat. Magandang araw po sa lahat. So ito po yung update natin ngayon sa ano, no, Manila Bay, Dolomite Beach. So ayun, no, may mga namamasyal. Pero yung iba umuwi na kasi mainit na eh. Sobrang init na. So malinis na ngayon dahil wala nang bagyo eh. Tsaka nung nakaraang araw, nung Biyernes, ano na eh, merong nag-clean up drive dito. Biyernes tsaka Sabado. Ayan oh, malinis na oh. Tsaka tahimik yung dagat natin ngayon. Sobrang init na, eh. Nakapayong na nga ako eh. Oh, may mga namamasyal pa rin naman. Ayan oh. Kahit mainit. Sobrang init na dito, guys. So ito po yung sitwasyon natin ngayon sa ano, Manila Bay. Oh, malinis na, no. Oh, ayan oh, malinis na oh. Mainit lang. So mamaya uwi na tayo. Kasi wala na eh. Mainit na eh. Sobrang init na. Wala tayong pagtambayan dito ngayon mamaya. Hanggang hapon. Kanina madaming tao eh. Mainit na kasi ngayon kaya ano, wala na. Iuwian na yun. Nagsilong yung iba oh. Sumilong. So ayun yung dagat natin ngayon oh, tahimik oh. So nung Biyernes tsaka Sabado, may nag ano dito, may naglinis. Truck-truck ng basura ang kinuha doon. Hindi ko makita kung ilang minutes na. So ayun oh. May mga nagbibilad sa araw, ayan oh. Vitamin C. Ayan tinatawag na vitamin C. So ayun oh. Madaming sumilong doon kasi mainit na eh. Grabe ang init. Eh, uwi na ako nito mamaya kasi mainit na talaga. Hindi na kaya. So ayun oh. Hindi ko makita kung ilang minutes na.
Oh, medyo maganda yung dagat natin ngayon. Tahimik yung dagat ngayon eh. Oh. Oh, tahimik yung dagat pero may kunti-kunti pa ring mga basura. So ayun oh. May mga namamasyal pa rin naman na ano, kahit mainit. Talaga. Mamaya uwi na yan sila eh. May mga nagbibilad sa araw. Ano, vitamin C. Ano, dami pa rin pumapasok oh. Grabe ang init. Kaya. So may mga bata doon naglalaro oh. 4 minutes. Grabing init ah.